I'm sorry, Rebecca. Hindi ko sinasadya na bigla lang ako.
Never mo pa akong sinaktan.
Rebecca, I'm so stressed right now. Si Sam, she wants to leave this house. Malalayo sa akin ang apo ko. Tapos si Jericho, tapos ikaw.
Are you saying na kasalanan ko?
No, that's not what I meant, Rebecca.
Sinaktan mo ko? Tapos tatanungin mo ko kung bakit mas pinipili ko yung mga tinatawag mong hampas lupa? Here's your answer. Dahil sinasaktan niyo ako! Ang tingin niyo sa akin, hampas lupa rin!
Rebecca, Rebecca!
No!
Rebecca! Rebecca! Pagbilang ko ng tatlo, at nandito pa rin kayong dalawa. Sisante kayo. Isa! I'm sorry. Ngayon lang ulit kita nadalaw.
It's alright, ma. You came right on time.
<laughs>